Gusto niyo ba ng manggang hinog? May libreng tikim.
Ano yan? Patingin, patingin.
Ano po nangyari? Bakit po nangingitim yung paa niyo?
Lalagyan lang to ng gamot ni Alice. Makakaalis rin tayo. Mabuti pa, magsikilos na kayo para hindi tayo mahuli sa istasyon ng bus. Aray!
Nay!
Ah!
Aling Andeng?
Yung tuhod ko!
Nay!
Hindi ko makilos. Ang sakit!
Paano po tayo aalis ng ganyan si Nanay? Nay, ba't naman po nangitim ng ganyan ang paa ninyo?
Hindi ko alam. Pero hindi bale. Andiyan ka naman eh. Alam ko mapapagaling mo ko.
Nay, wala po ba kayong naalalang nangyari sa inyo kaya nagkaganyan kayo? Alalahanin niyo naman po, oh.
Wala. Wala namang nangyayari sa akin eh. Bukod dun sa naikwento ko na sa inyo.
Sige na, Alice. Simulan mo na ang gamutin ng nanay mo.
Alice, ano pang klaseng halamang gamot yung ginamit mo?
Ah, tangkay po ito na makabuhay. Tapos binabad ko po sa langis ng niyog at kandila.
Parang ointment pala yung ginawa mo.
Tama ka, Ace. Mabisa ito para mawala yung pananakit ng tuhod ni nanay. At saka para na rin mawala yung pangangitim nito.
Good morning! Breakfast in bed!
Salamat.
Ba, mukhang magandang gising ng asawa ko ah.
Mas mainam na ang pakiramdam ko.
Good morning, Nay. Good morning, Tay.
Hi, na.
Nay, talaga po? Okay na po kayo?
Ay, magandang umaga.
Alice, Pinya,
Paning.
Panying, mukhang napagaling niyo ang asawa ko ah.
Talaga po?
Alice? Bakit?
Diyos ko!